Assalamualaikum. Gusto ko lang i-share dito yung patungkol sa isang kaibigan ko na nag-PM sa akin. Napanood niya yung video ko, late na lang, yung patungkol sa namatayan ako ng tita, kamag-anak, pinsan, na alam mo mga civilian na nananahimik sa building, sa apartment nila. Halos 13 sila lahat. Isa lang nabuhay yung pinsan ko na after ilang oras na hukay. So pagising niya, wala na siyang magulang. <clears throat> Alam mo yung itong kaibigan ko nag-PM sa akin, isang taga-subaybay din at nag-Muslim din siya sa, kumbaga inassist ko din sa pagmumuslim niya. Nag-PM siya sa akin at nagsusorry siya patungkol sa itong napanood niya na may pamilya akong namatay doon. Nagsusorry siya. Kahit wala siyang kasalanan, imagine mo yung parang nakikiramay kumbaga sabi niya. Sabi niya, yun, nakikiramay siya, intindihan niya yung lungkot, yung sakit na naramdaman ko. Tapos maya-maya sabi din niya, alam mo yung isang Pilipina na namatay doon sa Israel, na pinatay daw ng mga Hamas. Sabi niya, pinsan ko yun. So kumbaga, naintindihan mo yung sitwasyon na ito, yung bang magkaibigan kami, yung bang ako yung nag-support sa kanya paano maging Muslim. Hindi naman sa nag-guide dahil ang Allah nag-guide, pero andun na din yung mini-guide na binigyan ko ng mga books, paano mag-Muslim. So, yung tipong may namatay sa side namin, sa side ko, na mula sa kagagawan ng mga Zionismo na kung saan nakatira yung pinsan niya. At may namatay din sa side niya na pinsan niya na nasa Israel, kung saan kagagawan nitong mga grupong nasa Gaza sa amin. So yung tipong, pero hindi ko nakita dun sa PM namin na pinagalitan niya ako, inaway niya ako. Hindi ko din siya inaway sa nangyari dahil syempre, <laughs> di naman Zionismo yung pinsan niya. Pero ito yung taong may utak, masasabi ko. Ito yung taong may puso, may utak, may talino. Alam niyang parehas kayong civilian, alam niyang parehas kayong biktima. Alam niyang wala kaming, hindi natin ginusto to, wala kaming kinalaman dito. So, syempre, alam niyang mas masakit yung sa parte ko na maraming pinatay sa pamilya ko. Isang bombang, alam mo yun, nananahimik sa apartment. At alam mo, nalungkot din ako sa kanya, nalaman kong, alam mo, yung bang napanood ko pala yung balita, nalungkot na ako sa Pilipinang nadamay. Kasi kababayan ko din, Pilipino din ako, kalahi ko din yan eh. Alam mo yun. Ako nga, hindi ko alam manira ng Pilipino dito sa kapwa kong OFW. Proud Pinoy din ako kahit papano. Kahit wala sa itsura ko, na hindi ako mukhang Pinoy. Tapos, yung nakita ko din itong bangkay niya na inuwi na sa Pinas, mas doble yung, alam mo yung, nag-alala din ako kasi iniisip ko yung pakiramdam ng mga pamilya. Na mamaya, masira yung pangalan namin, yung masira yung lahi ng tatay ko, yung bilang Palestino, na ang tingin na lang sa mga Palestino ay terorismo, ganun. Samantalang noong panahon, yung may business pa ako, pag nalalaman na Palestinian ako, tuwang-tuwa yung mga, alam mo yung mga preachers, yung mga Iglesia, hindi naman Iglesia ni Cristo, mga Jehovah, ganun.
Pag nalalaman taga-Palestine ako, talagang gusto akong i-shake hands, kadugo daw ni Jesus. Sila mismo nagsasabi yun. Gustong-gusto nila kainin yung binebenta kong tinapay na khubz. Sabi na ito talaga yung kinakain ni Jesus noon panahon. So yung mga preacher ng mga Kristiyano, tuwang-tuwa sa akin pag alam Palestine. Ewan ko kung hanggang ngayon, ganun pa rin ba imahe namin? Sa kagagawan nitong mga grupo na to na hindi din naman ako, sorry to say sa mga Muslims na nanonood, nahati din kami mga Palestino. Hindi lahat ng Palestino pro-Hamas. Tsaka bakit sila lang ang kilala mo? Marami naman resistant sa Gaza na hindi mo din kilala yung mga ibang pangalan. So, hindi ako against sa grupo ito, hindi din ako pro. Pero, tawag dito, hindi ko din sila sisiraan, hindi ko sila kinikilalang terorismo. Alam ko resistant sila, hindi ko lamang, katulad lang kita, hindi ko sila kilala. Yung bang hindi nga natin alam plano nila, hindi ko alam yung pag-atake nila, hindi ko alam kung ano bang goal talaga nila, anong intention nila, sino sila, wala nga akong contact number sa kanila. Unlike yung mga ignorante dyan sa comment ko sa dating video ko, sasabihan ako na, oh, baka member yan ng Hamas. Napaka-idiot, napaka-ignoranting. Hindi ko alam kung nag-high school ba ito sa atin o ano bang utak, saan galing yung isip nito. Magko-comment sa akin ng ganun. Ignorante. Kaya nagulat ako dito sa kaibigan ko na ito na hindi niya ako sinisi sa nangyari sa pinsan niya. Hindi niya sinabi kayo mga Palestino, kayo dahilan namatay pinsan ko, ganyan. Wala, yung bang parang parehas kaming nagdurugo yung puso, parehas kami nasaktan sa sitwasyon. At parehas kami nagsorry sa isa't isa. Sorry, nagsorry siya sa akin sa pamilya, nangyari sa pamilya. Sorry din ako sa nangyari sa pamilya niya, sa pinsan niya. Di namin gusto to. Civilian lang kami, tao lang din kami gusto mamuhay. Alam mo yung ignorante nag-comment sa akin, bakit kasi kayo nangunguna? Bakit kasi kayo nanggugulo? Sino nanggugulo? Sinong kausap mo? Ignorante ka ba? Saan planeta ka galing? Nananahimik, OFW ako kagaya mo dito. <laughs> Naghahanap buhay para sa pamilya. Hindi porket taga-Gaza ako, Palestinian ako, tatanungin mo ako ng mga stupid question. Come on, mahiya ka naman sa sarili mo. Huwag mo ipahiya yung pangalan mo sa social media. Huwag mo tanungin ng stupidity na tanong. Nakakapagtaka saan ka galing planeta. Marami nang pinagdadaan ng mga Palestino ngayon. Bawat mga taga-Gaza, wala kang makitang halos pamilya taga-Gaza na hindi namatayan ng pamilya. Ilagay mo yung paa mo sa sapatos namin. Ako, kung alam ko lang may mangyayaring ganito atake, matagal ko nang kinuha yung tatay ko, yung mga kapatid ko, mag-visit visa kayo sa Saudi para hindi kayo madamay dyan. Muntik na nga kami sana ang pupunta doon itong October. August pa pala. August pa lang. Talagang sabi ko nga pupunta na kami doon eh. Dala ko yung anak ko. Alhamdulillah, ginabayan kami ng Allah. Hindi kami pinadala doon. Hindi kami nakapunta muna doon para magbakasyon. For 20 years ko hindi nakita yung pamilya ko. Kasi yung anak ko, hindi ko ma-imagine na brown out, walang tubig, walang pagkain for 2 months. Hindi ko ma-imagine. Bomba kaliwat kanan, mahuhulog. Hindi mo alam kung buhay ka pa bukas. Tapos may mga anak pa ako nag-aantay sa akin sa Pinas. Isip-isip pag may ano, time.
Hindi porket balbas sarado ako, ganito terrorist ang tingin mo. Napaka-ignorant mo. Yung mga pari yung nga sa amin, mga pari na Kristiyano sa Palestine, mga balbas sarado din. Yung mga Hudyo nga na mga rabbis, balbas sarado din. Bakit yun hindi mo tinitingnan parang terorismo? Porket hindi Muslim. May problema sa utak mo, may problema sa mata mo, may problema sa puso mo. Manahimik ka na lang, para kang nagpiso net boy na taga-kanto na hindi ko alam kung saan galing utak mo pag nag-comment. So yun ang gusto ko i-share dito kung gaano katalino itong tao na to. Hindi niya ako sinisi, hindi ko din siya sinisi. Nasaktan din ako yung inuwi yung bangkay ng Pilipina dahil yung magulang, yung pamilya, baka mamaya Palestinian ang sisihin, mga taga-Gaza ang sisihin. Na which is, wala kaming kaalam. <laughs> Sino? Alam mo kung alam siguro ng mga civilian to, matagal nang tinigilan yung mga Hamas. Bakit nyo gagawa? Bakit kayo magpapalipad ng rocket? Anong ginagawa niyo sa buhay niyo? Diba? Nadadamay kami mga civilians. Kung gusto niyo ng gera, punta kayo sa desierto. Sa totoo lang, bata pa lang ako, nanay ko sinasabi ito. Kung gusto niyo ito mga resistant ng gulo o gera, gustong bawiin yung lupa, gustong bawiin yung mga, oo, may ginawa yung mga Zionismo. Talagang lumabas yung tunay na kulay nila. Pero kung pwede lang sa desierto sana sila. Tulad ng gawain ni Prophet Muhammad, peace be upon him, mga taga Makkah, hindi sila sa Madina sa loob nagkagera. Sa labas ng Madina, sa Mount Uhud, labas ng city. Doon sila sa walang tao, walang sibilyan madadamay. Yan ang turo. Yan ang parang tawag dito, mas maayos. Man to man, kayo-kayo maglabanan. Huwag niyo kami idamay. Doon kayo sa desierto, malawak. Doon yung mga sundalo, doon yung mga resistant, doon yung mga Hamas. Doon kayo maggera. Doon kayo sa desierto, huwag niyo idamay yung mga civilian. Huwag niyo idamay yung mga Israeli na civilian na walang kinalaman din. Mga tao din yan, mga yan. Yan, mga yan is, hindi lahat sa kanila mga Zionismo. Hindi din nila kasalanan, pinanganak sila dyan na hindi nila alam na yung ninuno nila, ininakaw lang pala yung lupa namin. Naintindihan ko din sila, tao din sila. Yung nakita ko yung batang hostage na umuwi, niyakap ng magulang. Parang, alam mo, nagdurugo din yung puso ko. Naawa din ako. Alhamdulillah, buti na lang hindi terorismo itong mga to, tulad ng sinasabi ng mga ignorante sa atin, na buong buo pa yung bata, ni walang dumi ang damit, na nakauwi, nakabalik sa magulang niya. Alhamdulillah. Pero ang tanong, masakit din, ano? Yung parte naman namin, yung mga pamilya naman namin na pinatay, yung mga bata, 5,000 batang pinatay sa Palestine, sa Gaza. Yung halos 14,000 plus na pinatay na civilian. May ibabalik pa ba yung mga yan? Buti nga yung hostage nyo na ibalik. Kami, kumusta na yung mga pinatay nila sa amin? May ibabalik pa ba yung mga buhay na yan? Di porket wala kang kamag-anak doon, wala kang naramdaman na sakit. Balang araw pag World War III, ewan ko kung anong mangyari sa atin, sino yung bansa lulusob din sa atin. Hindi ko sa wini-wish, pero sinasabi ko lang. Life is a test, pagsubok. At sa bawat tao makakaramdam ng ibang version lang ng pagsubok. Hindi man gera ang dumating sa atin, baka sakuna, lindol, tsunami, COVID, hindi natin alam.
So yun lang po ang gusto kong sabihin dito. Wag mo sisihin yung taong alam mong wala namang kinalaman at hindi kasama doon. Lalo na nasa ibang bansa, nasa abroad. Magaling. Namangha ako. Sana lahat ng Pilipino kagaya niya. Lahat ng Pinoy, may utak. Namatay pinsan niya, kagagawan nito, hindi ako sinisi. Namatay din yung mga kamag-anak ko, hindi ko din siya sinisi. Kasi alam natin na parehas lang tayong biktima sa mga namumuno, dahil sa mga namumuno na ito. Alam mo, kita mo yung mga Israeling civilian, halos against na sila sa gobyerno nila ngayon eh. Dahil ayaw nila ng ganito, ayaw nila ng gera. Hindi lahat sa kanila gusto ng gera. Alam mo, bata pa lang ako, pinapanood na sa akin ng nanay ko, alam ko yung mga balitang sundalo ng mga Israeli na pinili na lang makulong. Kasi ayaw nila magsundalo. Alam mo, obligado sa kanila, pinapasundalo sila. Sa age of 15 o 16, kailangan mo na magsundalo. Kahit nananahimik ka pa sa German o sa Amerika, papadala ka nila para magsundalo. Napanood ko yung mga interview na kinukulong sila dahil ayaw daw nilang pumatay, ayaw daw nilang gumera. Ito yung mga tao may puso na dapat talaga okay sila tumira dyan. Tayyib, alam mo, ilang libong taon namumuhay ang mga Kristiyano, Hudyo at mga Muslim sama-sama sa Jerusalem na walang gera, walang away, walang tampuhan, walang debate, walang nangyayari. Payapa namuhay dyan ng libong taon. Dumating lang itong Zionismo na ginawang bansa nila at doon na nagkaroon ng problema. Mahabang topic yan. Babanggitin ko sa ibang video. Hanggang doon lang po muna. Maraming salamat sa unawa nyo. Patawarin nyo lang ako sa boses ko na ganito kasi habang ginagawa ko tong video ngayon, 2 weeks na po, hindi nag-online yung tatay ko. Hindi ko alam kung buhay pa ba siya, pati mga kapatid kong tatlo doon. Hindi ko alam, wala pa akong balita. Lagay niyo po yung sapatos, yung paa niyo sa sapatos ko para maramdaman niyo anong pakiramdam. Ako yung Pilipino na hostage na pinakawalan kahapon. Nag-alala din, napaisip din ako na may mas malala din sa akin kahit papano. Na imagine mo, walang contact siguro sa kanya yung magulang niya, pamilya niya ng isang buwan mahigit na hostage siya. At alhamdulillah, nakalaya na din siya. Sana naman wag maging bias yung interview sa kanya at magsabi din siya ng totoo kung ano man talaga totoo nangyari sa kanya doon. At sabihin din niya yung totoo kung inalagaan ba talaga sila at hindi sila sinaktan. Maraming salamat po.